Magandang umaga, mga ka-idol. Tara, samahan niyo akong manguha ng sariwang kangkong ulit. Makikita niyo, mga ka-idol, malawak na kangkungan ito, isang lote. Ayan, sariwang-sariwa yung kangkong. Siya nga pala, mga ka-idol, pag mapadaan ako dyan sa wall mo, sana huwag mo kalimutan i-like at mag-share at paki-follow na lang pag nagustuhan mo ang aking video, ka-idol. At i-comment mo na rin kung taga saan ka para alam ko kung saan nanapadpad ang aking video. Hanggang dito na, mga ka-idol. Maraming salamat sa panonood. Bye-bye!